Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Yes, mapagpalang umaga, hapon, gabi, saan man sulok kayo ng mundo nang nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan. Ano po, pinapaalala natin dito gabi-gabi, no? Halos gabi-gabi pinapaalala natin. Sa huling araw natin, no? Sa huling araw ng ating buhay, no? Particular judgment, pagkamatay ng tao, sa huling araw, sabi ni Jesus 1:12:48, no? Ang salita ko hahatol sa inyo. Ganun po kahalaga ang salita ng Diyos. Sa mga nagtatanong, paano ba maligtas, di ba? Yun po yun. Si Jesus ang nagsabi, no? Kaya nga, I am the way, the truth, and the life, no? No one comes to the Father except through me. So, akala ng iba, no, nakakalungkot lang. Ipag-pray natin yung iba na hindi sila naniniwala kay Jesus na siya ay Diyos, <laughs> no? At yung iba naman, hindi naniniwala sa Diyos, kay Jesus din, yung mga atheist, agnostic, no? So sana at may mga ibang mga relihiyon na walang Biblia, walang Jesus. Eh wala silang idea, pagkamatay nila, hahatulan sila ni Jesus, no? So paano kung wala kang alam nga naman sa salita niya? At mapalad po tayo, no? Na dahil gabi-gabi na pag-aaralan natin ang kanyang salita. So paalala po sa atin lahat yan. Kaya <clears throat> magandang pagnilayan yung mga salita niya gabi-gabi dito po sa Punto por Punto, no? So ano nga ba ang ebanghelyo natin? Napakaganda muli, no? <clears throat> Ng ebanghelyo ngayong araw ng Martes. Ito po ay ayon kay San Mateo, chapter 8, verse 23 to 27. <clears throat> Pagnilayan po natin, makinig ang may pandinig. Noong araw na yon, sumakay si Jesus sa bangka kasama ang kanyang mga alagad. Bumugso sa lawa ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ng bangka. Ngunit natutulog noon si Jesus. Kaya't nilapitan siya ng mga alagad at ginising. "Panginoon, tulungan ninyo kami," sabi nila. "Lulubog tayo." At sinabi niya sa kanila, Ano't kayo'y natatakot? Napakaliit naman ang pananalig ninyo. Bumangon siya, sinaway ang hangin at ang dagat, at tumahimik ang mga ito. Namangha silang lahat at ang sabi, "Anong taong ito? Kahit ang hangin at ang dagat ay tumatalima sa kanya." Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ayan, napakaganda po ng ating ebanghelyo, no? Konti pagninilay lang po. Mga bagyo, unos, problema, no? Ito malakas na hangin. Tulungan niyo po kami, sabi ng mga alagad sa takot. Ang tanong ko, halimbawa naglilingkod tayo ngayong panahon na to, no? Mga lingkod ng Diyos. Paano kung <laughs> bigla niyo nalaman na meron ka stage 3B cancer <laughs> kayo, no? Tayo mga lingkod. Ano kayang gagawin natin, no? Halimbawa nalaman mo may cancer ka, lalo na stage 3 na, stage 3B, no? Ano kayang gagawin mo? Lingkod ka ng Diyos, no? <laughs> Hindi tayo mataranta nun, no? Pero lingkod ka naman eh, no? And ito yung sinasabi ng Ebanghelyo. Alam niyo po kasi, bakit ko po nabanggit ito? Kung naalala niyo po, naikwento ko yung isa kong kapatid yun, that was 2012. Pero ito, may, yung nga, yung <clears throat> pangalawa sa panganay namin, yun nga, grabe nga, no? 3 years ago lang po ito, bago lang, no? Siya po ay very religious person, no? At actually, siya, isa siya sa pinakamatalino sa aming magkakapatid. Siya ay doktora of education, not medical, pero ganun din, no? Masteral. Doctor of education, pero maliban doon sa gifted siya, siya po ay very religious person. At nung bata pa ako, alam ko ganun na siya, eh, no? Lagi nagsisimba, no? Very religious, tapos yun nga, nag-aaral, religious, nag-aaral. Hanggang sa, yun nga, hanggang sa paglaki ko, hanggang ngayon. Tapos nung umalis po ako, ganun din, no? Nandun pa rin sila. Araw-araw nagsisimba. Marami siyang kakilalang pari, no po. Araw-araw actually, Radio Veritas ang pinakikinggan lang niya. But sa kabila nun, paglilingkod niya, no, siya, dahil retired na siya, no? So sa nagkakatikista. So talaga naglilingkod talaga, nagsisimba araw-araw, nagrorosaryo araw-araw. In other words, although may mga kasalanan pa rin na ano, pero in a state of grace siya, no? Ngayon, nung, alam niyo po, 3 years ago lang, no, nandito na ako sa Japan. Ito pong pangalawa kong ate na ano, pareho lang po, no? Dito makakapulot kasi tayo, no, kung gaano ba kalakas ang pananampalataya mo.
Dito, 3 years ago, yun nga, no, may nakapa siyang bukol sa breast. Lingkod na po siya, tuloy-tuloy lang ang paglilingkod niya. At pagkatapos, nung pina-check up niya, nalaman niya stage 3B na. Inisip ko, halimbawa kayo po, tayo lahat dito, no? Halimbawa nagkaganon, anong gagawin niyo? Yung bang dumating ang pagsubok na yan, dumating ang unos na yan, bagyo yun, matindi yun, no? Alam niyo po, bakit ko naikwento siya, no? After ng 3 years na yun, yun nga, dahil nga last, nung nandun ako, nakapag-gawain kami, nag-Bible study, at lagi niya narinig sa akin, madalas, no, yun nga, yung sabi ni Jesus, no, doon sa gawain namin, na yung may sakit nga, no, sabi niya doon sa may sakit, nung pinagaling niya, sabi ni Jesus, magaling ka na, huwag ka na magkasala. So, lagi ko binabanggit ang mga kasalanan ng tao. Usually, yun ang nagiging dahilan ng kasakitan natin, no? Marami kang mababasa sa Biblia yan, no? Dahil bakit nagkakasakit ang tao sa kasalanan? Minsan hindi meron kang hindi pinapatawad. Ang ginawa po niya agad-agad, although siguro natakot siya, no? Although nung nakausap ko, hindi naman eh, no? Kasi pangalawa na po ito, dahil namatay nga 2012 yung isa kong kapatid. Actually, ka-close niya yun. So, pagka laman niya na may stage 3, ano siya, 3B cancer, ang ginawa niya agad-agad, ito na ikwento ko na dati, pero connected siya sa ano eh, no? Connected siya sa Ebanghelyo. Tinawagan niya kagad yung isang ano, yung isang sabi ko nga, no, na talagang galit na galit pala siya doon sa isang bayaw ko. Yun nga, pagkapatawad niya ganun, maliban doon yung may mga ibang mortal sin pa pala siya nagawa at kinumpisal niya. Alam niyo po, nagtuloy-tuloy pa rin ang paglilingkod niya. And yun yung challenge dun eh. Halimbawa, ikaw, nagkaroon ka ng ganun. Itutuloy mo pa ba ang paglilingkod mo? Yung iba, ano, sabi mo, mawawala ng gana yung iba, di ba? Manghihina loob. And ito yung challenge sa atin. Mga lingkod ng Diyos, maraming, alam mo, alam ko po, no, marami ngayon na naglilingkod sa Diyos, sa punto por punto, lingkod sa simbahan, nakakaranas ng ganito. Pero ang Ebanghelyo pinapaalala sa atin ngayon. Alam po, ginawa niya, kasi ma-inspired po tayo dito dahil ang ginawa niya, nagtuloy-tuloy lang siya, nagkumpisal at lalong tumindi, naging katekista. 3 years, that was 3 years ago. Pag stage 3B ka na, mahina loob mo, malamang bedridden ka na ngayong panahon na to, no? 3 years ago na yon.
Pero dahil doon, no, siyempre nagpa-chemo pa rin siya dahil no, salamat sa Diyos kahit papaano may pera sila. Dire-diretso lang, no? Chemo siya, mga herbal. At hanggang ngayon, alam niyo, napakalakas pa rin niya. Bakit? Dahil dun sa pananalig at pananampalataya, hindi siya sumuko at hindi siya huminto. That's the key, no? Yun po yung susi. Paano pag nalaman mong ganun? Manghihina ka, hihinto ka na sa paglilingkod. Ba't ang kapatid ko, nag-ano pa siya last week lang, 2 weeks ago, nag-pilgrimage pa siya, gano'n siya kalakas sa stage 3B cancer. Imagine natin yun. And dito sa Ebanghelyo, nagpapaalala sa atin. Kasama na nila ang Panginoon. Di ba? Ganun tayo. Baka akala natin kasama natin na si Jesus, naku, wala nang problema, mali. No? Dito pinapaalala sa atin, baka sa isipin natin, kasama ko naman si Jesus, hindi na siguro ako magkakaproblema. Yun ang malaking, malaking kamalian natin, no? Kailangan lang, hindi yan mawawala, pero kailangan handa tayo. At yun ang ginawa ni ate, no? Na nakakatuwa eh, na ina-idolize nga ng iba kong kapatid dahil nalakas ng loob. At talaga napagtagumpayan niya hanggang ngayon, nalakas-lakas niya, no? Ang pilgrimage pa siya, nagmamaneho. Imagine mo, yung iba, talagang 3 years kung mahina loob mo, wala ka sa Diyos. Baka bagsak na katawan mo at bedridden ka na. Anong <clears throat> ibig sabihin natin dito? Dito ang mga apostol kasama na niya eh. Takot na takot sila. Ano sabi ni Jesus? Ano't kayo natatakot? Di ba? Kasama mo na ako, kasama mo na si Jesus, ba't natatakot ka pa? And yun ang pinakamahalaga sa atin ngayon. Lahat po tayo, mayroon mga pinagdadaanan o darating ang araw, may pagdadaanan pa rin tayo. Kapag dumating yon, kapatid, anong gagawin mo? Susuko ka ba? Hindi ka na ba maglilingkod? Hindi ka na magpunto por punto? Hindi ka na magpapaano ng mga, yung mga may mga healing oil, dahil hindi sila napapagaling doon, akala ba natin eh, wala nang halaga yon? That's a big question ngayon. Pagnilayan po natin ang mga yan. Ang pinakamagandang lesson dito, kahit anumang mangyari kapag ikaw ay lungkot, huwag na huwag kang titigil sa paglalingkod hanggat kaya mo. Bakit? Ang lahat ng yan kapag kasama mo si Kristo, ang lahat yan ay mapagtatagumpayan mo. Amen? Mapagtatagumpayan mo na kasama siya. Darating ang araw, marirealize mo, dahan-dahan pala nasosolve ang problema mo. Huwag ka lang titigil, kapatid. Basta't kasama mo siya, manalig ka sa kanya, hindi ka niya pababayaan.
Mapagtatagumpayan mo yan, kapatid, kung ano man ang pagsubok mo ngayon. Pangako niya ni Jesus, huwag kang matakot, kasama mo ko. Amen. Yun lang po, naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good luck sa iyo, Bro Wendell, sa iyong topic ngayong gabi ito.